Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa kasong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. May mga nagsasabi, lalo na yung mga pabor sa impeachment, na dapat mag-inhibit, pagbawalan na sumali ang mga senator judges na alam natin na kapanalig ni Vice President Sara Duterte. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Kailangan bang mag-inhibit o huwag sumali sa impeachment trial ang mga senator judges na merong kinikilingan na sa tingin ng mga tao ay bias? Kung si V P Sara ang tatanungin na siya naman ang accused sa impeachment, hindi na kailangan ayon sa kanya. Siguro dapat nating bigyan ng benefit of the doubt ang lahat ng mga senador pagdating sa kanilang trabaho bilang mga tapat na senator judges dahil kung hihingin nila ang disqualification, ang pag-inhibit ng mga senador sa pagiging bias, kung gayon maraming mga senador ang dapat mag-inhibit, pahayag ni V P Sara. Ibinigay niya na halimbawa si Senator Risa Hontiveros na binanggit umano sa isang public na talumpati na dapat sirain ang mga Duterte. Gayon din, isa rin na example ay si Senator Aquilino Pimentel na gumamit din umano ng terminong inahalantulad sa lokarit o baliw ang Vice President. Nabanggit din ni V P Sara si Senate President Chiz Escudero na binabatikos dahil dinedeli raw ang proceedings ng impeachment court. Idinagdag pa ni V P Sara na kung gagamitin natin ito bilang batayan, marami ang kailangan mag-inhibit. Ang dapat natin gawin ay magtiwala sa kanilang lahat na gawin nila ang totoo bilang senator judges ayon kay V P Sara.
Hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil uh, ang ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against uh, Inday Sara, no? Kung ganun ang ating uh, basehan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to, ang mga senators na meron ding bias against uh, Sara Duterte, no? Tulad na lang ni uh, Senator Risa Hontiveros na in a public uh, speech, sinabi niya na kailangan talaga, uh, ano ba, ano ba term na ginamit? Kailangan uh, burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang uh, pamilyang Duterte. So, Ah, so kung ganon, na magpa-inhibit tayo based on bias, ay madaming, madaming senators ang uh, ipapa-inhibit uh, for or against uh, Sara Duterte. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas uh, according to sa sinumpaan nila as uh, senator judges.
Follow-up question. The Makati Business Club and other business groups are urging the Senate to continue your impeachment trial, to convene your impeachment trial. Sabi nila, um, it will show accountability, it will uh, boost investor confidence. Your uh, response to that call of the business sector?
Um, kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence uh, dito sa ating uh, bayan. Kung nakikita nyo, uh, bagsak ang foreign direct uh, investment sa, sa ating bayan, no? Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating uh, ekonomiya ngayon uh, sa ating bayan. At saka, this is not accountability because impeachment, dalawa lang yung penalties dyan. Removal from office tsaka perpetual disqualification from government uh, service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay uh, removal process ng isang uh, impeachable uh, officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte. Alam naman natin at alam naman nila na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una, hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap ng uh, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa articles of impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
Si V P Sara. Samantala, naniniwala si outgoing A C T Teachers Party List Representative France Castro na dapat mag-inhibit sina Senator Imee Marcos at Senator Robin Padilla sa impeachment trial matapos dumalo sa Independence Day event sa Malaysia kasama si V P Sara.
Sinamahan din nila ang Vice President nang bisitahin niya ang kanyang ama sa The Hague. Nang tanungin din si dating Senator Antonio Trillanes, sinabi niyang dapat alam ng mga senator judges ang kanilang responsibilidad. Dapat ipakita nila sa taong bayan na bukas ang kanilang pag-iisip. Pero inamin niyang hindi na natin inasahan ang mga ito. Sina Robin Padilla, Imee Marcos, Bong Go, Bato de la Rosa, Rodante Marcoleta. Ayon kay dating Senador Trillanes, wala nang pag-asa sa kanila dahil acquittal na ang sa kanila.
Uh, with your permission, Senator Sonny, uh, medyo related, ano, pero I'd like to get your uh, your reaction and uh, your position on uh, itong lumalabas na si uh, dalawang senador daw, si Imee at si Robin, eh, pumunta kasama si Sara sa Malaysia um, bilang bilang isang political exercise yung impeachment trial.
Aha. Ah, opo.
Okay lang po ba ito? I mean, is it par for the course? Walang walang problema yung mga ganitong uh, pagpapahiwatig ng uh, suporta doon sa nasasakdal?
Hin- Hindi po hindi po dapat pwede 'yan. Ah, kailangan medyo konting ano naman, konting ah, ah, discretion naman. At ah, dapat alam nila kung ano yung responsibilidad nila, no, bilang senator judges sa upcoming trial. Okay, nandoon na yon na talagang inherently kaalyado sila. Pero kahit papano, pakita nila sa taong bayan na papasok sila dito sa trial na to na bukas yung kanilang pag-iisip na baka may lumabas na ebidensya dyan na magpuprove ng mga akusasyon.
Mhm.
Pero alam nyo, hindi na natin inaasahan yan dito sa mga ito. Kaya nga ito yung mga ginagawa nila, yung mga asal ng mga mga Duterte na senador, part lang ito ng virus na kinalat ni Duterte.
Mhm. Mhm.
Simula nung naging presidente siya, nakita nyo, nung dumating si Duterte dito sa, sa nung naging pangulo siya, o bago pa maging pangulo, nakita nyo paano mag, magmura, nakita nyo paano magbabuyin yung Office of the President, nakita nyo lukot-lukot yung damit, di ba?
Mhm.
Wala siyang pakialam. Tapos, ganyan, hinawan, uh, kinalat niya lang, uh, ano na yan, yung mga pag-aasal na yan sa mga followers niya, sa mga kaalyado niya.
Mhm.
Kaya ito yung pina, kumbaga hanggang ngayon ay yung perwisyo na uh, we are dealing with, no?
Mhm.
Kahit wala na siya sa pwesto na ilang taon na.
Mhm. Ah, Senator, matanong ko na lang din po your ah, thoughts on this, no. Last Friday, nakausap ko po isang ah, ah, isang ah, ah, political analyst, no.
Opo.
Ah, assistant professor po siya sa U P ng College of Law, abogado din po siya. Sinabi niya na, because I asked if ang mga senator na may obvious bias, ah, maaari ba nilang i-recuse ang sarili, kung hindi nila i-recuse ang sarili nila sa impeachment trial, ano ang pwedeng magawa, no? May sinabi po siya na yung isa, ah, yung fellow senators niya might uh, move na tanggalin sila ah, doon sa impeachment trial, or the Filipino people can do so. Alam niyo po ba itong dalawang steps na ito at ah, Senator, baka you can help enlighten us about this?
Ano po, theoretically, pwede po yan.
Mhm. Mhm.
Theoretically. Pero ultimately, uh, yung Senado po, it's a chamber built on personal relations din, no?
Mhm.
At uh, tradition. So, hindi ho ganun kadali na magsa-censure ka nung kapwa mo senador kasi maaring sa publiko nakikita natin na uh, mainit ang ang uh, balitaktakan, pero at the end of the day, nag-uusap-usap yan kasi marami hong mga batas or other instances na magkakasama kayo sa sa posisyon.
Mhm. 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 Mhm.
Kaya hindi automatic na magkakaaway po yan.
Oo.
Ang isang example po is nung gigil na gigil sa akin si Duterte, no, ako po ay senador pa,
Mhm.
Mm.
Mhm.
na gusto niya akong ipatanggal. So inutusan niya yung mga alagad niyang bigyan, uh, bigyan ako ng ethics case para i-censure ako o i-expel ako.
Mhm.
Pero ni hindi nga ako umusad yun eh.
Mhm.
Hindi ho umusad yun.
Mhm.
Tapos nung gusto niya akong tanggalan ng amnesty, um, alam ng mga kapwa senador ko na illegal yon. Lahat po ay kumampi sa akin kahit sa publiko, sa mata nila, kaalyado niya yung karamihan doon.
Mhm. Mhm.
So, ganyan po ang sitwasyon doon. While theoretically, uh, pwede po yan na i-magbo-motion yung mga senador na isuspend siya or uh, i- i- forcibly tanggalin siya sa trial.
Mm.
Pero masyadong malalim na ho yung sugat nun pagka nangyari ho yun.
Mhm. Mhm. Kasi
Kaya hindi po, mang, uh, let's not expect that.
Opo.
Ito po yung pag-inhibit, voluntary talaga siya.
Opo.
Ganun po yun.
Opo. Kasi what will happen on the trial if hindi po sila magre-recuse? Yan ang, mara ang pinag-uusapan ng napakarami. Dahil marami ang mga Ah, talagang blind supporters, talagang suporta talaga sila sa ah, mga Duterte. Ang inaalam lang naman kasi ng impeachment trial na ito ay yung accountability doon sa mga nawalang pera. Pero kung napakarami ang ah, senador na magdedesisyon in favor uh, na wag matuloy ang impeachment, ano ho ang mangyayari doon sa accountability? Because these are two different things. Yung loyalty mo sa tao at yung kailangan mong gawin sa trabaho mo. Paano po natin masisigurado as Filipino people na makukuha natin ang kasagutan sa accountability issue na ito?
Nangyari po nung, nung uh, Erap impeachment trial, kung gaano nagalit yung mga tao.
Mm. Mm.
Isa na po yan. Isa na pong basihan natin na isang posibilidad, no, kung ma-suppress ang katotohanan.
Mm.
Pero ganito po, yung mga kagaya nila Robin, nila Imee, itong mga Duterte senators na ito.
Mm.
Sa ngayon po, ang bilang namin, lima sila.
Oo.
Si Bong Go, Bato, Robin, Imee at
Ay.
Mm.
Marcoleta. Sila yung solid na solid na kahit na siguro mapanood nila sa video si Sara na talagang siya mismo yung bumabaril ng, ng at pumapatay na isang tao, i-acquit pa rin nila.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wala na pong pag-asa yan, hopeless na yan, ibilang na natin yan sa kanila.
Mm.
Mm.
Kaya ang, uh, ang mga ebidensya na ilalabas dito sa korte ay para doon pa sa labing-walo na senador na umaasa tayo na may konting puwang pa para
Mm.
Oo.
sa, sa katotohanan at uh, yun ang uh, hopefully makukumbinsi na ebidensya na mag-convict dito kay Sara Duterte.
Mm. Mm.
Kasi ako po, I am very confident na pagka lumabas po yung ebidensya, mapanood po ng mga kababayan natin sa trial,
Mm.
Mm.
sila ay mamumulat. At pag namulat yung taong bayan, sila na rin po ang mag-iimpluwensya doon, mga, doon sa mga senador na bukas pa ang pag-iisip.
Yeah. Ayun.
Si dating Senador Trillanes. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion, pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!